Eto nyo, meron akong kilalang mayaman, may pabrika ng sapatos. Kawawa naman, may pabrika ng sapatos, hindi niya magamit yung sapatos. Bakit? Wala siyang paa, naputol na sa diabetes. Eh yung mahirap, walang sapatos, pero may paa. Pagka nakachempo, makakasapatos din yun. Di ba? Kaya alam nyo, hindi puro pagbabentahe yung... Meron ako alam na mayaman, may pabrika ng sorbetes. Yung sorbetes niya, di niya makain. Bakit? May diabetes. Eh ikaw, mahirap ka, wala kang pambili ng ice cream. Hindi ka nga makakain ng ice cream. Naku, pero pag may nag-birthday, maraming handang ice cream, uh, upakan mo na, isang galon. Okay lang, wala ka naman diabetes eh. Iyan po yan, kapatid. Alam niyo, ang pinakamagandang maintindihan natin, yung salita ng Diyos. Yun ang nagpapaliwanag sa atin para tayo mawala ng lungkot. Bawa, nabasa mo, mahirap ako eh. Eh ano ba ang sabi ni Kristo sa mahihirap? Basahin natin ang sais twenty ng Lucas.
At itiningin niya ang kanyang mga mata sa kanyang mga alagad at sinabi, "Mapapalad kayong mga dukha, sapagkat inyo ang kaharian ng Diyos. Mapapalad kayong nagugutom ngayon, sapagkat kayo'y bubusugin. Mapapalad kayong nagsisitangis ngayon, sapagkat kayo'y magsisitawa. Mapapalad kayo kung kayo'y kapuotan ng mga tao, at kung kayo'y ihiwalay nila, at kayo'y alimurahin, at itakwil ang inyong pangalan na tila masasama dahil sa anak ng tao. Mangagalak kayo sa araw na yaon at magsilukso kayo sa kagalakan, sapagkat narito ang ganti sa inyo'y malaki sa langit. Sapagkat sa gayon ding paraan ang ginawa ng kanilang mga magulang sa mga propeta. Datapwat sa aba ninyong mayayaman, sapagkat tinanggap na ninyo ang inyong kaaliwan. Sa aba ninyong mga busog ngayon, sapagkat kayo'y mga gugutom. Sa aba ninyong nagsisitawa ngayon, sapagkat kayo'y magsisitaghoy at magsisitangis. Sa aba ninyo, pagka ang lahat ng mga tao ay mangagsalita ng magaling tungkol sa inyo, sapagkat sa gayon ding paraan ang ginawa ng kanilang mga magulang sa mga bulaang propeta.
Ayon, sabi po ng Panginoong Hesus, mapapalad kayong mga dukha, blessed are the poor, for theirs is the kingdom of God. Blessed are ye that hunger now, for ye shall be filled. Blessed are ye that weep now, for ye shall laugh. Blessed are ye when men shall hate you, and when they shall separate you from their company, and shall reproach you, and cast out your name as evil.